Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagmalaki nga po ni Jordan Clarkson ng ating Gilas Pilipinas sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nakajackpot nga po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong player. Sa naging media day nga po ng Utah Jazz nung nakaraang araw, ay hindi na nga po naitago pa ng ating kababayan na si Jordan Clarkson na ipagmalaki sa kanyang interview sa media ang naging experience sa paglalaro niya sa nagdaang FIBA World Cup bilang parte ng Gilas Pilipinas. Sobrang saya nga na po ng kanyang nararamdaman, gayong nalaman nga po niya na maraming mga Pinoy ang sumusuporta at nagmamahal sa kanya. Kaya kahit man nga po hindi siya parte ngayon ng Gilas Pilipinas, ay patuloy pa rin nga po niya itong susuportahan. Sa katunayan, nagpost pa nga po si Clarkson sa kanyang social media ng puso na isa sa mga patunay na proud siya sa ginawang comeback win ng Gilas Pilipinas kontra sa Team China. Pero hindi rin naman nga po makakapag-comeback ang Gilas sa kanilang huling game kung hindi dahil kay Coach Tim Cone na nagkaroon ng solidong rotation sa kanilang naging laro na pinuri rin naman ng mga fans. Gayong naging epektibo nga po ang ginawa nitong in-game adjustment sa kanilang opensa at depensa, lalong-lalo na pagdating ng fourth quarter kung saan dito na nga po sila tuluyang humabol. Maliban rin nga po dyan mga katrops, ay pinuri rin naman nga po ng mga fans sa kanyang magic bonnet kay Kevin Alas na nagkaroon ng magandang laro off the bench sa pagtatala niya ng clutch points, hustle plays at sa depensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakajackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong player. Sa pangalawang araw nga po ng training camp ng Lakers ay nabibigyan na nga po ng mas magagandang oportunidad dito ang kanilang mga bagong players. Sa katunayan, inilagay rin naman nga po nila sa kanilang starting lineup kasama sina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James at Anthony Davis ang kanilang bagong sharpshooter na si Taurean Prince. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay nakapagpasikat na rin naman nga po ang iba pa nilang mga bagong players at isa na nga po dyan ang kanilang rookie na si Jalen Hood-Schifino na pinahanga ang kanyang mga teammates na sina D'Angelo Russell at Austin Reaves. Bukod rin nga po dyan ay sinabi rin naman nga po ni Coach Darvin Ham na si Jalen Hood-Schifino nga daw ang MVP sa unang dalawang laro ng training camp ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.